Mga bossing, kung ano yung gusto natin gawin sa buhay natin, wala namang pumipigil sa atin. Kasi gusto niyo yan, kaya walang pipigil sa inyo. Maging maligaya kayo kung ano yung gusto niyong gawin sa buhay. Walang pumipigil sa lahat ng gusto niyong gawin. Kaya maging masaya kayo kung saan kayo maligaya. Doon kayo, walang pipigil sa inyo po. Good luck po at sana maging maligaya kayo. Maging tahimik ang buhay niyo. Yun po, malaya kayo sa lahat ng gagawin niyo sa buhay. Basta sa ikakaligaya ninyo, masaya po kami para sa inyo. Walang pipigil kung anong gustong gawin niyo. Okay po.